Bakit pinag-agawan ng tatlong bansa ang Pilipinas? Ang Pilipinas ay isang bansang mayaman sa kasaysayan, kultura, at likas na yaman, kaya't hindi nakapagtataka na naging sentro ito ng interes ng tatlong makapangyarihang bansa, Espanya, Hapon, at Estados Unidos. Anong meron sa ating bayan na nagpukaw ng kanilang atensyon? Ano ang maaaring nangyari kung hindi tayo lumaban o nagtagumpay sa pakikipaglaban para sa kalayaan? Tuklasin natin ang kasaysayan sa likod ng kanilang pagsakop at kung paano pinanday ng mga Pilipino ang kinabukasan ng ating bansa. Ang Pilipinas ay may mahalagang estratehikong lokasyon sa Timog Silangang Asya. Isa itong tulay na nag-ugnay sa silangan at kanluran, partikular sa kalakalang pandaigdig. Bukod dito, taglay rin ng Pilipinas ang saganang likas na yaman, espesyal na mga pampalasa, ginto, kasaganaan sa agrikultura, at yamang dagat. Nang bumagsak ang mga mananakop na nakatuon sa pag-aangkin ng lupa't yaman, nakita nila ang Pilipinas bilang isang kayamanan, isang isla ng potensyal. Noong isang libo limang daan at dalawamput isa, unang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas. Ang kanilang pangunahing layunin ay hindi lamang ang mapakinabangan ang likas na yaman ng bansa, kundi ang gawing sentro ng Kristyanismo sa Asya. Sa ilalim ng Espanyol, ginamit ang ating bansa bilang mahalagang bahagi ng kalakalang galyon. Sa pamamagitan nito, nagsilbing tulay ang Pilipinas ng mga kalakal mula Tsina patungong Europa at kabaliktaran. Bukod sa ekonomiya, isa pang mahalagang parte ng pananakop ng Kastila ang pagpapalaganap ng pananampalatayang Katoliko. Itinayo ang mga simbahan, sistema ng edukasyon, at iba pang mga institusyon upang gawing kaisa ng Espanya ang lipunan ng Pilipino. Ngunit kasabay nito, tumagal ang sistemang encomienda na nagbigay daan sa pagsasamantala at pang-aapi sa mga Pilipino. Kung sakaling hindi tayo sumuko sa Espanya, naiiba kaya ang ating kultura ngayon? Marahil, hindi naging dominante ang impluwensya ng Kristyanismo sa ating lahi at iba ang ating relihiyosong kasaysayan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, naging mahalagang target ang Pilipinas para sa bansang Hapon. Layunin nito ang kontrolin ang Pasipiko at gamitin ang ating likas na yaman upang suportahan ang kanilang ambisyong imperial. Ang paglusob ng Hapon ay nagdala ng matinding takot at pagsasakripisyo para sa mga Pilipino.
Ginamit ng Hapon ang Pilipinas bilang estratehikong base militar at pinagkukunan ng pang-ekonomiyang suporta. Sa panahong ito, libu-libong Pilipino ang naipit sa kalupitan ng Bataan Death March, pananakot ng mga militar at pagsira ng imprastruktura ng bansa. Gayunpaman, nagpatuloy ang masigasig na paglaban ng mga gerilya o mandirigma sa kanayunan na nagbibigay pag-asa para sa kalayaan. Paano kung ganap na nagtagumpay ang Hapon sa pagsakop sa Pilipinas? Malamang, naging tuluyan tayong bahagi ng Pasipikong Imperyo na maaaring magresulta sa napakalaking pagbabago sa ating kultura, wika, at sistema ng gobyerno. Matapos ang kasunduan sa Paris noong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, napunta sa kamay ng Amerika ang Pilipinas mula sa Espanya, sa ilalim ng usapang labanan ang imperialismo ng Espanya at suportahan ang kalayaan ng mga Pilipino. Ngunit, hindi lahat ng ipinangako ay nagkatotoo. Ang interes ng Amerika sa Pilipinas ay higit na nakatuon sa estratehikong layunin tulad ng pagiging access point ng merkado ng Asya at kalakalan. Ang pananakop ng Amerika ay naghatid ng makabago ngunit mapagpanggap na mga ideya, tulad ng pagpapakilala ng edukasyon bilang regalo, ngunit kalakip nito ang pagpapalaganap ng impluwensya ng kanluran sa ating kultura at sistema ng gobyerno. Nagkaroon ng pagbabago sa wika, pananaw sa demokrasya, at sistema ng ekonomiya, ngunit nanatiling malinaw na layunin ng Amerika ang mapanatili tayong kasangkapan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ano kaya kung nanatili ang kolonyal na kontrol ng Amerika? Maaaring naging ganap na estado tayo ng Estados Unidos na wala ng sariling inaasam na identidad habang hinihigitan ang pag-asa para sa ganap na kalayaan. Bukod sa likas na yaman at estratehikong lokasyon, nagtataglay din ang Pilipinas ng kakaibang lakas ng loob at pagkakaisa ng mga mamamayan nito. Sa dinami-daming pagsakop, hindi natin kinalimutan ang sariling wika, kultura at kasaysayan. Ang ating bayanihan at rebolusyonario na diwa ang naging susi upang harapin at mapagtagumpayan ang mga hamon ng dayuhang kontrol. Mula kay Lapu-Lapu hanggang kina Jose Rizal at Andres Bonifacio, pati na rin ang mga mandirigma ng digmaang Pilipino-Amerikano at pangalawang digmaang pandaigdig, ipinakita ng mga Pilipino ang hindi matitinag na hangarin para sa kalayaan. Ang katangi-tanging kaugalian na ito ang nagbigay buhay sa ating kasaysayan ng paglaban. Paano kung hindi nagtagumpay ang mga Pilipino laban sa mga banyagang mananakop? Maaari bang magbago ang ating kinabukasan? Halimbawa, kung nanatili ang Hapon, maaaring may malaking pagbabago sa wika at pamamaraan ng panlipunang integrasyon. Ang ating mga pakiramdam ukol sa pagkakakilanlan ay maaaring naiba. Kung tuluyang naging parte ng Amerika ang bansa, maaaring kagaya tayo ng Hawaii, isang estado nila, ngunit posibleng mas kaunting kalayaan ang natamasa natin.
Ang mga ganitong spekulasyon ay nagpapakita na ang kasaysayan ay nagtuturo ng kahalagahan ng ating pagkilos at desisyon bilang isang bayan. Ang kasaysayan ng Pilipinas bilang isang bansang pinag-agawan ay patunay sa natatanging yaman at halaga nito sa mundo. Sa kabila ng maraming pagsubok, hindi kailanman natibag ang diwa ng lahing Pilipino pagdating sa pagnanais ng kalayaan at sariling pamamahala. Ang kasaysayan nating ito ay nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang ating pagkakakilanlan at kung bakit dapat nating ipagmalaki ang ating bayan. Sa huli, naging sandalan natin ang ating diwang makabayan sa harap ng mga hamon. Patuloy nating ipinakita na ang likas nating lakas ay higit pa sa anumang makapangyarihang sumakop sa atin, ang ating pagmamahal sa ating sariling bayan.